Cancer, makinig kang mabuti. Ang kapalaran ay nakikipag-usap sa iyo ngayong gabi. Dumating ang oras noon na may kailangang pumili at iniwan ka nila. Ngunit hindi kayang itago ng uniberso ang katotohanan magpakailanman. Ngayon, napakalakas na ng mga palatandaan. Ang mga panaginip, ang biglaang kilabot, ang mga gabing walang pahinga, lahat ay nagtuturo sa iisang katotohanan: ikaw ang dapat nilang pinili. Manatili ka, dahil sa pagbasa na ito ay ilalantad ng mga baraha ang kanilang pagsisisi, ang kanilang paggising, at ang lihim na mensahe na kayang baguhin ang landas ng iyong buhay magpakailanman. Maligayang pagdating, Cancer Family. Ngayong gabi, dinala ka rito ng uniberso para sa isang dahilan. Sa karunungang Pilipino, naniniwala tayo na walang nagaganap ng basta-basta, bawat panaginip, bawat biglaang kilabot, bawat bulong ng puso ay may dalang mensahe. At ang mensaheng ito ay para sa'yo. Alam mo, ang buhay ay puno ng mga pagpili, ngunit ang kapalaran ay hindi kailanman bulag. Minsan, may taong pinili ang ibang landas at iniwan ka sa katahimikan. Ngunit ngayon, lumilitaw na ang katotohanan. Ipinapakita ng mga baraha ang alam na ng kanilang puso, nagkamali sila ng pakawalan ka. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagsisisi, kundi tungkol sa espiritual na pagsubok ng pag-ibig, ang nakatagong kapangyarihan ng kapalaran, at ang mga biyayang naghihintay sa sandaling maunawaan mo ang mga palatandaan. Manatili ka hanggang sa dulo, dahil hindi lamang natin ilalantad ang kanilang nararamdaman, kundi pati na rin ang mga ritual at paninindigan na magbabago sa iyong enerhiya tungo sa pag-ibig at kasaganaan. Ang nakaraan at ang kanilang pagsisisi. Cancer, balikan natin ang sandaling nagbago ang lahat. May oras na nasa kanilang mga kamay ang pag-ibig, alam na ng kanilang puso ang katotohanan, ngunit pinili ka pa ring talikuran. Bakit? Ipinapakita ng mga baraha ang pag-aalinlangan, takot, at pagmamataas. Lumabas ang Three of Swords, tanda ng pagkawasak ng puso at masakit na desisyon. Kasama nito ang The Lovers Reversed, na nagsasaad ng pagpiling ginawa sa gitna ng kalituhan, hindi ng kalinawan. Pinili nila ang landas na sa paningin ng iba ay mas madali, mas ligtas, o mas katanggap-tanggap. Ngunit sa kaibuturan ng kanilang espiritu, alam nila, ikaw ang tunay. Sa kulturang Pilipino, sinasabi natin, kung para sa'yo, babalik at babalik. Kapag para talaga sa'yo, hahanap at hahanap ito ng daan pabalik. Iyan ang bulong ng enerhiya sa ngayon. Akala nila noon na ang pagtalikod ay huling hakbang na, ngunit hindi isinasara ng kapalaran ang pinto na nakatakdang manatiling bukas. Balikan mo ang katahimikan na sumunod pagkatapos noon. Maaaring naramdaman mong iniwan ka, naiwan sa dilim, nagtataka kung nagkaroon ka ba ng halaga. Ngunit isiniwalat ng mga baraha ang katotohanan, dala nila ang bigat ng desisyong iyon araw-araw. Lumabas ang Nine of Swords, tanda ng mga gabing walang pahinga, pagkakasala, at pagsisisi.
Inakala nilang kapayapaan ang makakamtan nila, ngunit sila mismo ang lumikha ng kulungan na bumihag sa kanilang kaluluwa. At ikaw, Cancer, na may sensitibo at intuitibong kaluluwa, naramdaman mo ang enerhiyang iyon kahit malayo sila. Ang biglaang kalungkutan, ang luha na walang paliwanag, ang mga gabing mabigat ang dibdib, hindi iyon aksidente. Mga alingawngaw iyon ng kanilang pagsisisi, umaabot sa iyo sa pamamagitan ng di nakikitang hibla na nag-ugnay pa rin sa inyong mga espiritu. Ang pagsisisi ay isang mabigat na anino. Sinusundan sila nito gaya ng isang bulong sa dilim. May mga oras na nakikita nila ang iyong mukha sa panaginip. Minsan naman, isang awit, isang amoy, o isang numero ang nagpapaalala muli ng alaala mo. Hindi nila matakasan ang katotohanang matagal nang tinatakan ng kanilang puso. Ngunit narito ang misteryo, hindi lamang ikaw ang pinagsisisihan nilang mawala, kundi pati ang sarili nila. Sa pagpili ng ibang landas, itinakwil nila ang panawagan ng kanilang sariling kaluluwa. At ang pagtangging iyon ay bumabagabag sa kanila hanggang ngayon. Cancer, kailangan mong maunawaan ito, ang kanilang pagsisisi ay patunay na hindi pa tapos ang kwento. May paraan ang kapalaran upang laging bumalik ang nakatakda. At ngayon, hindi mapalagay ang kanilang espiritu sapagkat papalapit na ang oras ng katotohanan. Inihahanda na sila ng uniberso upang harapin ang minsang iniiwasan. Ang kasalukuyang enerhiya sa paligid ng Cancer. Cancer, ang kasalukuyang enerhiya na nakapalibot sa iyo ay napakalakas, halos elektriko. Gumagalaw ang uniberso sa mahiwagang paraan, at kung mapapansin mo, ramdam mo na ito. Nasa lahat ng dako ang mga palatandaan, sa iyong mga panaginip, sa biglaang kilabot sa balat, maging sa paulit-ulit na mga numerong lumilitaw sa iyong harapan. Napansin mo ba ang labing isa oras labing isa minuto sa orasan? O ang pag-uulit ng pito at walo? Hindi ito mga aksidente. Mga kumpirmasyon ito mula sa uniberso na inaayon ang iyong enerhiya sa kapalaran. Ipinapakita rin ito ng mga baraha. Lumitaw ang The Moon, baraha ng intuisyon, panaginip at mga sikretong isiniwalat. Kasama nito ang Two of Cups na nakatayo ng tuwid, tanda ng emosyonal na koneksyon at pagkakaisa. Ipinapakita nito na buhay ang ugnayan ng iyong kaluluwa at ng taong ito, umaalingawngaw sa kalawakan at panahon, gaano man katagal ang katahimikan. Ang Moon ay bumubulong sa iyong mga panaginip at ang Two of Cups ang nag-ugat sa iyong puso tungo sa kanila. Ang pagsisisi ay isang mabigat na anino. Sinusundan sila nito gaya ng isang bulong sa dilim. May mga oras na nakikita nila ang iyong mukha sa panaginip. Minsan naman, isang awit, isang amoy, o isang numero ang nagpapaalala muli ng alaala mo. Hindi nila matakasan ang katotohanang matagal nang tinatakan ng kanilang puso. Ngunit narito ang misteryo, hindi lamang ikaw ang pinagsisisihan nilang mawala, kundi pati ang sarili nila. Sa pagpili ng ibang landas, itinakwil nila ang panawagan ng kanilang sariling kaluluwa. At ang pagtangging iyon ay bumabagabag sa kanila hanggang ngayon.
Cancer, kailangan mong maunawaan ito, ang kanilang pagsisisi ay patunay na hindi pa tapos ang kwento. May paraan ang kapalaran upang laging bumalik ang nakatakda. At ngayon, hindi mapalagay ang kanilang espiritu sapagkat papalapit na ang oras ng katotohanan. Inihahanda na sila ng uniberso upang harapin ang minsang iniiwasan. Ang kasalukuyang enerhiya sa paligid ng Cancer. Cancer, ang kasalukuyang enerhiya na nakapalibot sa iyo ay napakalakas, halos elektriko. Gumagalaw ang uniberso sa mahiwagang paraan, at kung mapapansin mo, ramdam mo na ito. Nasa lahat ng dako ang mga palatandaan, sa iyong mga panaginip, sa biglaang kilabot sa balat, maging sa paulit-ulit na mga numerong lumilitaw sa iyong harapan. Napansin mo ba ang labing isa oras labing isa minuto sa orasan? O ang pag-uulit ng pito at walo? Hindi ito mga aksidente. Mga kumpirmasyon ito mula sa uniberso na inaayon ang iyong enerhiya sa kapalaran. Ipinapakita rin ito ng mga baraha. Lumitaw ang The Moon, baraha ng intuisyon, panaginip at mga sikretong isiniwalat. Kasama nito ang Two of Cups na nakatayo ng tuwid, tanda ng emosyonal na koneksyon at pagkakaisa. Ipinapakita nito na buhay ang ugnayan ng iyong kaluluwa at ng taong ito, umaalingawngaw sa kalawakan at panahon, gaano man katagal ang katahimikan. Ang Moon ay bumubulong sa iyong mga panaginip at ang Two of Cups ang nag-ugat sa iyong puso tungo sa kanila. Ang kanilang paggising, bakit nila ngayon naiintindihan na ikaw ang isa? Cancer, ipinapakita ng mga baraha ang isang makapangyarihang bagay, ang paggising ng pusong minsang tumalikod. Matagal nilang pinilit patahimikin ang tinig sa loob, pilit na pinapaniwala ang sarili na tama ang kanilang pinili. Ngunit hindi kailanman hinahayaan ng kapalaran na manatiling nakabaon ang katotohanan. Dahan-dahan, isa-isa, gumuho ang mga pader na itinayo nila, at bawat araw ay mas matindi ang dagok ng pagkaunawa, ikaw ang tunay. Lumabas sa iyong spread ang Judgment Card, baraha ng paggising, sariling pagsisiyasat, at kalinawan. Ito ang sandali kung kailan naririnig na ng kaluluwa ang tawag ng kapalaran at hindi na ito kayang baliwalain. Kasama nito ang Five of Cups, tanda ng pagsisisi, lungkot, at sakit ng paglingon sa nawala. Ang dalawang barahang ito ay nagpapakita ng bagyong nagaganap sa kanilang kalooban. Gumigising sila sa katotohanang noon pa man ay alam na ng kanilang puso, ngunit itinanggi ng kanilang pride. Cancer, naramdaman mo ba ang biglaang bugso ng enerhiya sa gabi? Ang hindi maipaliwanag na bigat sa dibdib, o mga panaginip na malinaw na nakikita mo ang kanilang mukha. Mga senyales ito ng paggising na umaabot na sa iyong espiritu. Sa paniniwalang Pilipino, kapag ang isang tao ay hindi makatulog ng mahimbing, ibig sabihin ang kanilang kaluluwa ay hindi mapakali, balisa, o nananabik. At iyan mismo ang bumabalot sa kanila ngayon. Ang kanilang mga gabi ay tinatablan ng alaala mo.
Nakikita ko ang mga bisyon ng kanilang pag-alala sa maliliit na detalye, ang iyong tawa, ang paraan ng iyong taos-pusong pagsasalita, ang ginhawang dala ng iyong presensya. Hindi naglalaho ang mga alaala, bagkus, lalo itong tumitindi. Bawat pagtatangkang umusad ay muli lang nilang ikinakaladkad pabalik sa'yo. Para bang bulong ng kapalaran, nagkamali ka ng pinili, at ngayon ay dapat mong harapin ang katotohanan. Lumabas din ang The Star Card, baraha ng pag-asa, kagalingan, at banal na paggabay. Malakas itong palatandaan na pinapailawan ng uniberso ang kanilang landas pabalik sa'yo. Ngunit higit pa roon, ginagabayan ka rin nitong maunawaan na nasa iyo na ngayon ang kapangyarihan ng pagpili. Maaaring minsan ay tumalikod sila sa'yo, ngunit laging tinitiyak ng kapalaran ang balanse. Kaya ngayon, ang tanong, kapag hinarap ka na nila dala ang katotohanan, bubuksan mo ba ang pinto, o pipiliin mong maglakad sa bagong kabanata ng kasaganaan nang wala sila? Ang kanilang paggising ay hindi simpleng pagsisisi, ito ay pagbabagong buhay. Unti-unti nilang nauunawaan na sa pagkawala mo, nawala rin nila ang kaluluwang nakaayon sa kanila. At ang pagkakaalam na ito ay hindi lamang masakit, kundi makakapagpabago ng buong buhay nila. Binuksan na ng kapalaran ang kanilang mga mata, at hindi na maitatanggi ang katotohanan, Cancer, ikaw ang dapat nilang pinili mula pa noong una. Ang espiritual na pagsubok at ang papel ng kapalaran. Cancer, ang pag-ibig ay hindi lamang tungkol sa dalawang pusong nagtatagpo. Ito rin ay tungkol sa di nakikitang kamay ng kapalaran na humuhubog sa landas. Ang pinagdaanan mo ay hindi pagkakamali, ito ay isang espiritual na pagsubok. Inilagay ka ng uniberso sa posisyon ng sakit, katahimikan, at paghihintay, hindi upang parusahan ka, kundi upang ihanda ka sa darating. Ipinakita ng mga baraha ang Wheel of Fortune, makapangyarihang tanda ng mga siklo ng kapalaran. Ang buhay ay umiikot, ang mga wakas ay nagiging simula, ang paghihiwalay ay nagiging muling pagkikita, at ang mga naantala ay hindi kailanman lubusang tinatanggihan. Kasama nito ang Temperance Card, na nagpapaalala sa atin na ang pagtitiyaga at balance ay bahagi ng banal na plano. Cancer, ang iyong paglalakbay ay hindi kailanman tungkol sa pagkawala. Ito'y tungkol sa pagkatuto, pagpapatatag, at pag-aangkop ng iyong kaluluwa sa katotohanan ng pag-ibig. Sa paniniwalang Pilipino, madalas nating marinig, may tamang oras para sa lahat ng bagay. Lahat ay may nakatakdang panahon. Ito ang diwa ng iyong kwento. Nang sila'y lumayo, hindi iyon dahil hindi ka karapat-dapat, kundi dahil kailangang ipakita ng kapalaran sa inyong dalawa ang tunay na halaga ng nakataya. Kinailangan nilang maranasan ang kawalan upang makilala ang kabuuan. Kinailangan mong maranasan ang pagkawasak ng puso upang matuklasan ang iyong panloob na lakas. Lumabas din ang Hanged Man sa iyong pagbasa, na sumisimbolo ng sakripisyo, pagsuko, at pagbabago ng pananaw. Bahagi ito ng pagsubok. Kinailangan mong bitiwan kahit gustong-gusto mong kumapit. Kinailangan mong magtiwala kahit tila hindi na matiis ang katahimikan.
Itinuro ng uniberso na minsan, ang pag-atras ay nagbibigay daan sa kapalaran upang magawa ang trabaho nito. At ngayon, ang trabahong iyon ay umuusbong na. Ang kanilang pagsisisi, paggising, at mga gabing walang kapahingahan ay hindi aksidente. Mga bunga ito ng mga aral ng kapalaran. Ipinakita na ng uniberso sa kanila kung ano ang pakiramdam ng buhay nang wala ka, hungkag, walang direksyon, hindi kumpleto. At ngayon, ibinabalik ka nito sa kanila, dala ang karunungan ng pagsubok. Cancer, tandaan mo ito, hindi lumilikha ng sakit ang kapalaran ng walang dahilan. Bawat luha, bawat tanong na walang sagot, bawat gabing nagtanong ka ng bakit, ay humubog sa iyo upang maging mas matatag, mas maningning, at higit na karapat-dapat sa mga biyayang parating. At ang pagsubok ay hindi lang para sa kanila, kundi para rin sa iyo. Pinagmamasdan ng uniberso kung mananatili kang may pananampalataya, kung patuloy ka pa ring maniniwala sa pag-ibig sa kabila ng mga anino. Ngayon, nagbabago na ang enerhiya. Naabot na ng pagsubok ang rurok nito. Ibinubulong ng mga baraha na handa ng ihayag ng kapalaran ang matagal na itinago, ibalik ang minsang nawala, o pagpalain ka ng higit pa sa inaakala mo. Cancer, hindi ka natalo. Ikaw ay nagtagumpay. At ngayon, ang mismong kapalaran ay naghahanda upang gantimpalaan ang iyong pananampalataya. Ang landas na susundan, ano ang dapat gawin ni Cancer? Cancer, ipinakita na ng uniberso ang nakaraan, ang pagsisisi, at ang pagsubok ng kapalaran. Ngunit ang pinakamahalaga ngayon ay ang daraanan mong landas, ang iyong path forward. Malinaw ang mga baraha, ikaw ay nakatayo sa isang sangandaan. Ang isang daan ay nagbabalik sa taong ngayoy natanto na ikaw ang dapat nilang pinili, habang ang isa naman ay patungo sa mga bagong simula na puno ng kasaganaan at kagalingan. Sa pagkakataong ito, nasa iyo na ang pasya. Lumabas sa iyong pagbasa ang Two of Wands, sumisimbolo ng mga desisyon at tapang na harapin ang hindi alam. Sinasabi ng barahang ito na hindi ka na walang magawa, hindi ka na nakaupo lamang sa katahimikan. Nagbago na ang balanse ng uniberso. Kung dati nasa kanila ang kapangyarihan ng pagpili, ngayon ay inilagay na ito ng kapalaran sa iyong mga kamay. Ito ang sandali upang tukuyin kung ano ang tunay na nakaayon sa iyong kaluluwa. Ngunit paalala rin ng mga baraha na kumilos ng may karunungan. Lumitaw dito ang Queen of Cups na sumasalamin mismo sa iyong enerhiya, mahabagin, intuitibo, ngunit matatag. Ikaw ito, Cancer, taong malalim magmahal, ngunit marunong ding ipagtanggol ang puso. Hindi ka bibigli ng iyong intuisyon kung pakikinggan mo ito ng mabuti. Kapag dumating na sila, kapag sa wakas ay umabot na sa iyo ang mga salitang puno ng pagsisisi, huminto ka. Tanungin ang sarili, ito ba ay nakaayon sa pag-ibig na nararapat para sa akin? O ginagabayan ba ako ng uniberso patungo sa bago? Hinihikayat ka rin ng espiritu na gumawa ng ritual at manifestasyon upang linisin ang iyong enerhiya.
Sa kulturang Pilipino, ang pagsisindi ng puting kandila ay paraan upang anyayahan ang kaliwanagan at proteksyon. Sindihan ito sa gabi, bulongin ang iyong paninindigan, at ipasa sa apoy ang bigat ng iyong puso. Mahina mong sabihin, tinatanggap ko lamang ang pag-ibig na totoo at nakatakda para sa akin. Sa paggawa nito, nililinis mo ang iyong espiritu mula sa kalituhan at inaayon ang sarili sa mga biyayang dala ng kapalaran. Lumabas din ang Ace of Pentacles, tanda ng mga bagong simula, kasaganaan, at mga oportunidad. Sinasabi ng barahang ito na alinman ang piliin mo, tanggapin silang muli o maglakad ng mag-isa, naghihintay ang kasaganaan. Nangangako ang uniberso na ang pag-ibig, katatagan, at pag-unlad ay yayakap sa iyo, basta't nananatili kang bukas at nagtitiwala sa landas. Cancer, huwag kang matakot sa pagpili. Tandaan, hindi kailanman nagpaparusa ang kapalaran, ito ay nagtuturo lamang. Kung nadarama ng iyong kaluluwa na nararapat silang bigyan ng isa pang pagkakataon, iyon ay dahil may kagalingan pang maaaring maganap. Ngunit kung binubulong ng iyong espiritu na mas nararapat ka pa, ang paglakad ng pasulong ay magbubukas lamang ng mas maraming pinto. Alinman ang piliin mo, hindi ka papasok sa dilim, kundi papasok ka sa liwanag. Ang landas na susundan ay tungkol sa iyo, hindi sa kanila. Tungkol ito sa pagpaparangal sa iyong puso, pagprotekta sa iyong enerhiya, at pagyakap sa mga biyayang matagal nang inihahanda para sa iyo ng uniberso. Cancer, dinaanan na natin ang nakaraan, nasilayan ang pagsisisi, at nasaksihan ang paggising ng pusong minsang tumalikod. Nakita natin ang kamay ng kapalaran na sumusubok sa iyo, humuhubog sa iyo, at naghahanda sa pagpiling nasa harap mo ngayon. At ngayon, habang isinasara natin ang pagbasa, nagbabago ang enerhiya mula sa pagdududa tungo sa kaliwanagan. Bumulong ang uniberso, ikaw ay pinili. Ikaw ay pinoprotektahan. Ikaw ay nakatakdang mahalin at pagpalain ng kasaganaan. Kumpirmado ito ng mga huling baraha sa iyong spread. Lumabas ang The Sun, kagalakan, tagumpay at kaliwanagan. Unti-unti nang nawawala ang mga anino ng pagdududa, ibinubunyag ang mga biyayang matagal nang nakalaan para sa iyo. Kasama nito ang Ten of Cups, baraha ng emosyonal na kaganapan, pamilya, at pagkakaisa. Mula man ito sa muling pagkakasundo o sa bagong kabanata, iisa ang pangako, kaligayahan, kapayapaan, at ang uri ng pag-ibig na nagpaparamdam sa kaluluwa ng tunay na tahanan. Cancer, hindi nakatali ang iyong kapalaran sa kanilang pagsisisi. Nakaugnay ang iyong kapalaran sa iyong lakas, iyong pananampalataya, at sa pag-aayon ng iyong espiritu sa uniberso. Ang sakit na iyong dinala ay hindi kailanman nasayang, ito ay nagtanim ng mga binhi ng karunungan at katatagan na ngayoy namumunga sa loob mo. Bawat gabing walang tulog, bawat luhang pumatak, bawat panalangin bumulong ka ng tahimik, lahat iyon ay narinig. Itinala ng uniberso at ngayoy tinutugon ng mga biyaya.
Habang nagtatapos tayo, inaanyayahan kitang sambitin ang mga paninindigan na ito. Sabihin ng malakas, o ibulong sa katahimikan ng iyong puso, at hayaang ang alon ng kanilang panginginig ay iayon ka sa iyong kapalaran. Ako ay pinili ng kapalaran. Tinatanggap ko ang tunay na pag-ibig at inaalis ang huwad na pag-ibig. Bukas ako sa kasaganaan sa lahat ng anyo. Pinapatawad ko ang nakaraan, ngunit inuuna ko ang aking sarili. Tiwala ako sa uniberso upang gabayan ang aking landas. Sabihin mo ito ng may pananampalataya, Cancer. Ulitin mo hanggang paniwalaan ng iyong puso, hanggang magbago ang enerhiya sa paligid mo, hanggang maramdaman mo ang init ng unibersong yakap ka. Hindi lamang ito mga salita, ito ay mga susi, nagbubukas ng mga pintuan ng biyayang naghihintay sa iyo. Sa karunungang Pilipino, itinuturo sa atin na mas malakas ang pananampalataya kapag binibigkas. Kaya't lagi tayong pinaalalahanan ng matatanda na ipahayag ang mga panalangin, tawagin ang banal, at sabihin ang ating mga hangarin. Kapag sinambit mo ang mga paninindigan, ipinapahayag mo sa uniberso, handa na ako. At ngayon, ang pagpiling minsang nawala sa iyong mga kamay ay hindi na kailangang habulin. Ikaw na ang may kapangyarihan. Ikaw ang nakatayo sa pintuan ng kapalaran. At kung bubuksan mo ito upang muling tanggapin sila, o pipiliin mong maglakad tungo sa hinaharap na hindi nila masusundan, tandaan mo ito, ikaw ay ginagabayan, ikaw ay pinagpapala, at hindi ka kailanman nag-iisa. Cancer, sapat na ang sakit na ininda ng iyong puso. Ngayon ay panahon na para sa kaligayahan. Gawin mong kalasag at liwanag ang mga paninindigan. Hayaan mong dalhin ng kapalaran ang iyong landas, hindi na may takot, kundi may pagtitiwala. Sapagkat sa huli, ang uniberso ay laging nasa iyong panig, at anuman ang piliin mo, nananatili ang katotohanan, ikaw ang dapat na piliin mula pa noong una.